Di Allah no oh, no oh, no sa na cute sa kawad sa tubig ang mga residente sa Barangay Malubog human sila gilakip sa gikomisyon sa MCWD alang sa Malubog distribution line. Dilik mo minus sa 3,000 mil ka mga sa maong barangay ang makabinipisyo sa bagong linya sa tubig sa MCWD, pinaagi sa pagtambayayong sa kanit chairman sa MCWD, Attorney Joey Dalus, o ni mismong si Busiti Mayor Raymond Alvin Garcia, si Kapitan Dennis Dabuko. Dako ang pasalamat sa kagamhanan sa Dakbayan o sa MCWD tungod kay masolusyonan na gyud ang nagbalik-balik nga problema sa kabukiran nga mao ang kawad-on sa tubig. This is a common problem kini sa amo nga balik-balik nga problema gini sa gay malubog no ang tubig git. Actually mo ni akong gi-sihistorya ni Attorney de ug ni Mayor Raymond Garcia kay since na ilay 2013, mm -hmm. mao na din yung problema mo na sugatan. Tubig. Sa pagkakaroon, daghana ang nipadayag ng mga residente sa barangay nga magpataod og linya sa tubig. Ang maong supply, magikan sa GE Hydro. Sa barangay Luz -Saran, bulk water nga nagsupply og 35 mil cubic meter matag-adlaw. O plano karon nga patasan pa ang kapasiti niini. Gawas sa barangay Malubog, makabinipisyo sab niini ang mga residente sa barangay Agsungot ug Budlaan. Sigon sa plano sa MCWD, siyam ka aplan barangays sa norte nga distrito ang butangan nila water distribution line sa dihang gisugdan pa kini ug trabaho ang Lusaran Dam. Kaning distribution line mo siya ongoing usahay magpaabot man ng MC o daghan bang mo connect anang nga sa kalugar then ilang ilang i-commission ilang butang ng distribution lines now on the part of Cebu City o kami makalingkod di na ta mapaabot ana no o daghan ba tang makuha ng mga applicants ulat butang o pipes ginana maguna sa MC because they have little funds but kita sa Cebu City we can lay down the pipe right away no ako nang ingnan sa akong mayor na ato na yung ipaspasan ang pag sa mga distribution lines sa itong mga komunidad. Gawas sa pagtabang sa linyada sa pipes, niingon si Attorney Dalus, ang siyudad adunay kapasidad sa pag-subsidize gamay sa tubig. Hain mo na unya ang bayranan sa mga konsumidor. Apantunan pa kini sa siyudad. Labi pa kay nagkinahanglan kini o pagtugot sa konseho. Hay mauko nga dugay na kay ninyo gipangandoy o karon ang inyong damgo nga makatubig na mo karon matuman na jud samtang gipakita usab sa MCWD kang Mayor Garcia ang mobile siphon sa Barangay Puot og Paril matud sa MCWD ang ilahalang halang niini mao ang equipment generator o teknisyan samtang sa habig sa Cebu City, mao ang kuryente, security o uban pang nga gamiton nga gikinahanglan sa mobile sa ipontang. gikan sa sapa. Sa laon, kini, paingon sa equipment o ang resulta ni ini, mahimo ng imnon sa mga tao o gipamatudan kini sa mga opisyal sa syudad kinsa miinom sa tubig matud ni Mayor Garcia ang mobile sa ipuntang nga gipamutang sa buot og paril mao kini preparasyon sa siyudad sa grabing kainit sa panahon karon kay dumani ni adtong mayo sa miaging may tuig sa dihang nahimong acting mayor si Mayor Garcia usa ka semana ang nakalabay iya dayong gipermahan ang papel sa MCWD aron at Tubig na ang mga bukirang barangay sa siyudad. remember this was my first act when i was acting mayor the first few weeks ang akong gibuhat dayon, yun, Tra uh, permits, excavation permits. That was my first act. You, you all know that? In the office of the mayor, pa, diba? And then MCWD was with me. There were four or five permits which I signed for excavation. They immediately implemented what they had to do, what their mandate was. by playing. A few months thereafter, na groundbreaking. I mean, a few weeks thereafter, na groundbreaking. Karun, nibunga so I'm very, very happy, and I'm very, very proud to say that it happened during our time. Kian kun sa mayor ngatungod sa gipatuman niyang diplomasya, ang pagighiusa mo ina himong tulay sa kalamposan niining maong proyekto. It just shows nga nirisulta na giod ang atong gigarantiya sa mga tao pinagi sa ato ang aksyon dayon ug sa atong diplomasya. This is long overdue. Remember. Uh, had the permits been given during the time of the previous administration then 1 year ago pauntaning anani sila to big pero sa lang that's water under the bridge i'm so happy ana too big kini ang balita ray pasaporte Sibusiti. news